Good sa ating lahat mga boss, meron tayong home service dito. Ito yung van ng mga bago mga bossing ito. Ang problema daw daw, ayaw mag serbato. Sabi ng may-ari. Subukan natin mga boss. On natin yung susi. Ayan. Tapos serbato natin kung ayaw ba talaga. Ayan mga boss, oh. Ayaw nga talaga. Pero meron narinig akong click mga boss. Yun oh. Mayroon siyang click. Ibig sabihin yung gumagana yung relay. Ayaw lang siyang ano, busina. Off natin. Ngayon mga boss, kukuha tayo ng outlet dito sa ating tester. Ito. Pag sa mga van mga boss, dito yung ano niya, outlet sa ilalim. Sa gilid ng ano, driver side. Buksan na natin to. Yan. Twist lang naman ito mga bossing. Tapos itong cover niya, ito, ito. Bunutin nyo lang, hilain nyo. Ayan o. Yan o. Nakaklip lang naman yan mga boss, yan o. Dalawa. Nakakuha na tayo ng outlet ng positive at saka negative. Ito mga boss, oh. Ito yung negative. At saka ito yung positive. Positive. Meron naman siyang click. Ibig sabihin mga boss, buo ang kanyang linya. Yan. Ilaw na yung tester natin. Tusok natin para sigurado. Meron siyang twelve volts. Yan o. Punta tayo doon sa hood. Buksan na natin yung hood dito. Saan na yung hood dito? Ito. Yun o. Wala kasing taga-video mga bossing, kaya mahirap. Dito na tayo sa hood. Hanapin lang natin dito yung ano. Ah, lagay ko muna ito mga bossing. Tingnan natin yung serbato dito saan nakalagay.
Tingnan natin yung mga bossing yung horn niya. Kasi meron naman siyang click. Tingnan natin yung horn sa nakalagay. Wala mga boss. Horn dito. Ayan mga boss, okay naman lahat ng ano ng fuse. Tiningnan ko lahat dito. Okay naman lahat. Ngayon papaserbato natin sa loob. Kunting uh, kaalaman mga bossing sa pagtanggal nitong mga ano, mga push lock, itong mga ganito. Para hindi na kayo mag ano, maghanap ng matulis na bagay or baka magasgasan pa itong mga ano niya. Tulak niyo lang itong mga boss. Oh. Yan oh. Ilubog niyo lang itong nasa gitna, matatanggal niyo na yan. Yan oh. Yun oh. Ang bilis lang eh. Tapos itong isa naman, ganun rin. Ito, tulak nyo lang ito pababa. Yan. Pag pumitik, ayos na yan. Yan oh. Pwede nyo lang hugutin. Para hindi na kayo mahirapan, hindi na kayo maghanap ng matutulis na bagay or kutsilyo. Tanggalan natin itong mga bossing. Yan oh. Yan, tanggalan natin. Kasi bago pa itong sasakyan na ito mga boss, siguro twenty twenty-three model. Kakakuha lang ito sa kasa. Ngayon, paserbato natin kasi yung serbato niya mga boss nito, no. Meron na silang kinabit dito serbato, hindi na yung stock niya. Ito yung serbato niya isa. May dalawang serbato, kailangan dalawa to. Ito yung isa mga boss, oh. Ito. Ngayon, paserbato natin. Ito yung siguro ito yung relay niya, oh. Ito. Paserbato natin mga boss kung mayroon bang uh, darating ito na ano na kuryente. Ito. Ito yung ano niya, oh, positive. Galing to ng ano ng doon sa serbato mismo sa switch. Tingnan natin mga boss, paserbato natin. Sige nga, ban. Dapat may darating dito na kuryente. Ito. Sige, sige. Okay. Ulit. Okay. Magserbato na mga yun mga bossing. Eh, kanina nung ano, dumating ako dito, pinasirbato ko, ayaw magsirbato. Ngayon, siguro nag-lose contact tong mga ano niya. Sakit kaya ayaw magsirbato. Paulit natin mga boss, serbato natin ulit. Sige.
Yan. Ayos na. Lakas naman ito mga bossing. Kaso nga lang, meron nagkaroon lang siya ng ano, ng loose contact. twenty twenty-three model pa to. Yung bago. Kaso nga lang, rent a car to mga bossing. Ayos naman. Wala nang naging problema. Ito lang yung body ko ang dumating, ano na eh. Nagserbato na kaagad.
Unsa man way sakit ni?
Wala, gi-solda. Sol, sinulda lang ito mga boss. Oh.
Hmm.
Solda.
Wa man, wa man. Wire man. Patuyok ra.
Hindi, hindi, merong solda yan. Hindi pwedeng walang solda. Oo nga pala, ano. Ah, kaya pala nag-loose contact. Kailangan na natin tumabos ng ano.
Sakit.
Ilagay natin to ng sakit kasi minsan nag-loose contact to eh. Kaya pala, ah, minsan nagserbato, minsan ayaw. Yun oh. Pinadikit lang pala dito sa sakit niya. Tingnan natin. Ah, yung mga boss oh. Pinadikit lang. Yun oh. Kaya ilagay ko itong mga boss ng ano, ng sakit. Talagang ilagay natin ito ng sakit. Kung okay naman ito mga boss pag nilagyan na ito ng ano, soldering iron. Hindi siya naglo-loose contact. Kaso nga lang, ang nangyari ay pinulupot lang dito. Kaya minsan mga boss ay naglo-loose contact siya. Ngayon ay kukuha ako ng ano mga bossing ng female na ano, sakit dito para ilagay ko to sa sakit. Uh, ilagay ko muna to sa sakit ito. Kuha ang sakit dito ban.
Balay.
Ganito man lang ay nilagyan lang ng soldering iron. Ito, yun o, dinikit lang nila eh. Karikit lang dito mismo sa ano, sakit ng ano o paa ng serbato, kaya minsan ay nagkaroon siya ng loose contact. Yun o.
Ano, kuan sa takal.
Yan mga boss. Yan o. Tanggalin natin talaga para makita. Hmm. Pinasok lang dito. Hmm. Karoon talaga yan ng loose contact. Hindi maganda. Okay. Kaya lagyan natin ito ng sakit. Patayin ko muna ito mga bossing. Napulupot lang. Kaya may tendency siya mga boss na luluwag siya. Kailangan talaga mga boss na nakaganito. Kaya mga boss, ituturo ko sa inyo kung paano ang tamang paglagay nitong ano, kanyang sakit, female sakit, na hindi siya basta-basta luluwag. Lagay natin itong isa mga boss. Yan.
You know, kapulupot lang. Maayos naman ito mga boss, pero sa una lang, pero may sa katagalan mga bossing ay luluwag talaga siya. Luluwag kanyang kontak. Kaya ngayon ang nangyayari ngayon. Paglagay nito mga bossing ay una nyo ito. Suksok nyo yan dito. Tapos ito, ganyan ang itsura niya, no? Yan. I-lock nyo yung isa, yung sa gitna. Tapos,
Hapit na. Hapit na. Ah.
pag na-lock nyo sa gitna, tupiin nyo lang to. Itong mismong wire. Kaganyan nyo mga boss, oh. Ganyan. Para nakalock talaga siya. Ang pangalawang lock dito sa ano, panghuli. Tupiin nyo lang yan, ganyan. Oh. Para dalawang kanyang lock. Hindi siya ta basta-basta ano, ibigay. Kailangan niya nakadikit yan, oh. Tapos sa kanyo ipasok tong ano, kanyang damit to. Para hindi siya magkaroon ng kontak. Tanggalin na natin tong ano mga boss. Itong ganyan mga bossing. Tapos lagay natin dito. Yan. Babalik na natin ito mga boss. Ito lang naman ang naging problema. Kaso lang. Hmm. Buka natin. Para malinis yung trabaho natin. Hmm. Ayan nga, subukan natin. Ayan, ito na yung tsura na ngayon. Meron na siyang damit. Ayan mga boss, ang lakas niya oh. Ulit, isang beses na lang para matapos na tayo.
Ayan mga boss, okay na. Ayan mga boss, thank you sa iyong panonood mga bossing at uh, see you in the next vlog natin mga boss. Ito lang naging problema, naglo-loose contact na siya kasi binalot lang na, oh, tinali lang niya yung wire sa kanyang ano, paa. Ayun ang dahilan mga boss na mayroon siyang problema mga boss. So, ngayon ay inaayos na natin, ilagyan natin ng sakit na maganda. At uh, ikakabit ko na itong mga cover niya mga boss. See you in the next vlog natin mga boss at Bagbi Parts. Thank you.